Ang Pilipinas, isang bansang mayaman sa likas na yaman. Mula sa luntiang kabundukan hanggang sa asul na karagatan, isang paraiso na dapat nating pangalagaan. Ngunit ang ating kalikasan ay nasa panganib. Ang pagkasira ng ating mga kagubatan, ang polusyon sa hangin at tubig, ang pagdami ng basura, ito ay mga banta sa ating kaligtasan at kinabukasan. Nawawala ang ating biodiversity, nagbabago ang klima, at naghihirap ang ating mga kababayan. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Mayroon pa tayong pag-asa. Sa pamamagitan ng ating sama-samang pagkilos, kaya nating iligtas ang ating kalikasan. Simulan natin sa ating mga sarili. Maging responsable tayo sa paggamit ng ating mga pinagkukunang yaman. Suportahan ang mga programa sa pangangalaga ng kalikasan. Turuan ang ating kapwa na mahalin at protektahan ang ating kapaligiran. Sama-sama nating pangalagaan ang ating kalikasan para sa ating kinabukasan at sa kinabukasan ng susunod na henerasyon.